Hi, uh, hi kuya. So, ayan na nga. Gusto ko sana sumali sa P B B. So, ayan. Sana makuha ako ni kuya. At sana mag-adjust din siya sa ugali ko. So, kailangan, gusto ko kasi, ano, lalo sa pagtulog, kasi gusto ko sana uh, every uh, madaling araw na ako matulog. Dapat two A M. Ganyan, ganyan dapat yung oras ko sa pagtulog, di ba? So, tapos, yung gusto ko sana, kuya, mag-adjust ka rin, ano, pag nagising ako, kasi talagang nagigising ako, uh, eleven to twelve. So, dapat mag-adjust ka, kuya, ha. And next, uh, mainitin palaga ta- talaga yung ulo ko, kuya, pag nagagalit ako. Naku, pa, lalo na pag wala ako sa mood talaga, kuya. So, kailangan mo talaga mag-adjust, kuya, kung gusto mo ako makasama sa bahay mo. So, ayan. Ah, uh, ayoko sanang ano, yung mga pilingera, yung mga ganong tao, kasi talagang hate ko yon. So, ayan na nga. Marami akong gusto. Uh, mahilig ako magmotor, mahilig akong kumanta, mahilig akong sumayaw, marunong din ako magdrama. So, ayan. Kung, kung papalarin, kuya, sana kunin mo ako at pag nakuha mo na ako, kuya, sana ikaw na mag-adjust sa ugali ko. At lalo na sa pagtulog ko kasi talagang hindi ako nagigising ng maaga. So, dapat, yung oras ng pag-utos mo, kuya, dapat hapon. Kasi ayoko talaga nung ano, ginigising ako ng umaga at saka tanghali. Pwede ako mag-ano doon. Pwede ako mag-alagala sa bahay. Huwag, huwag ka mag-alala, kuya. Hindi naman ako ano, hindi ako palamunin. Kasi gumagawa naman ako sa bahay. So, mahilig ako magtrabaho kahit, kahit ano dyan. Ginagalaw ko. Ayan. Kahit C C T V mo, pwede ko yung tanggalin para hindi mo na ako makita, kuya. So, ayan na nga. Uh, yun yung mga ugali ko. Ayoko talagang ano, ayokong ako yung nag-a-adjust. Dapat si kuya yung mag-adjust sa ugali ko, di ba? So, ayun na nga. Sana, kuya, makuha mo ako sa Pinoy Big Brother and Season eleven. So, thank you so much, kuya. Uh, thank you!